Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At eto na lang po ulit, babasahin natin. Gandang araw, madam. Ano po ba ang meaning ng manahimik ka na lang? Laging ganyan ang sinasabi ng asawa ko. Sana po masagot nyo. Salamat. So, yung ating sender ay isang babae. So, kapag syempre ang sinasabi niya, ang concern niya, ay kapag nagsasalita siya sa kanyang asawa ay sinasabi na lang lagi ng kanyang asawa ay manahimik ka na lang. So, syempre bilang babae, kung ganito na nagsasuggest ang iyong asawa na babae at tapos sasabihan ka ng iyong mister na tumahimik ka na lang nga, huwag ka nang sumagot-sagot, naiinis ako sa'yo. Yung mga ganong linyahan ng mga kalalakihan, alam nyo, bilang babae, masakit po yun. Siyempre, kahit sino namang babae, kapag kaganunon, pag ginawa ng isang lalaki no, nabubulyawan ka at pasigaw na manahimik ka na lang, ay masasaktan ka naman talaga. So, ibig sabihin kasi yon yung pakiramdam na bilang babae, parang wala ka ng rights kapag ka ganun palagi yung ginagawa sa'yo ng asawa mo. 'Di ba? Sino ba yung babae na matutuwa kapag ka lagi kang nagsasalita, nagkakaroon ka ng concern sa asawa mo, yung bang andyan ka para mag-guide sa kanya sa mga bagay? Ayan, hindi ko man mabuod kung ano yung concern niya, pero para sa akin siguro yung labis na pag-alala ng asawa niyo or pinagsasabihan siya ng kanyang asawa. So, ang ending is nagagalit yung lalaki. Parang ayaw niya na nagsasalita yung babae tungkol sa kanya. Kaya para manahimik ang kanyang asawa, ang ginagawa na lamang ay pasigaw na manahimik ka na lang, tumigil-tigil ka na. So, syempre sa mga kalalakihan ha, na nakaka-relate ng ganito, sana naman po kapag once na merong pinapayo or ina-advise sa inyo yung mga kababaihan na talagang kakaganda naman ng buhay nyo, ay wag po kayo magagalit sa inyong mga asawa. Kasi magpasalamat po kayo at nandyan po ang inyong asawa para kayo ay gabayan para maging matuwid ang inyong landas at mapupunta kayo sa tamang landas. Kasi kapag once na kasi hindi kayo papakialaman ng inyong asawa, ay baka magulat ka na lang na hindi ka na ginaguide ng asawa mo at hindi ka na pinagsasabihan at hindi ka na pinaalalahanan. So, ibig sabihin, baka wala na sa iyo ang pagmamahal yung asawa mo kapag ka ganito yung ginawa niya. Kaya sa mga kalalakihan, magpasalamat po kayo kapag kayong asawa ninyo minsan ay talak ng talak sa inyo dahil po yun ay para sa inyo. Kasi hindi naman po magtatalak ang isang babae kung walang nakikitang pagkakamali ninyo. Tatandaan niyo yan. So, ibig sabihin, kaya po niya ginagawa ito para po kayo ay maipalayo sa mga kapahamakan at maitutuwid kayo sa tamang landas, mga kasawi. Yan lamang po. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi po, mga kasawi.